Sama-samang namahagi ng pagkain sa ilang mahihirap na pamilya at naglinis ang ating mga kasama sa ilang barangay sa Pampanga bilang bahagi ng pagdiriwang ng ikalabing isang anibersaryo ng U N T V. Ito ang balita ni Joshua Antonio.
Dito sa Purok uno sa Barangay San Mateo, Arayat, Pampanga, pangunahing hanap buhay ng mga residente ang pagtatanim ng gulay at iba pang pananim. Kaya kapag masama ang lagay ng panahon at hindi agad nabebenta ang kanilang mga produkto, tiyak wala silang kikitain.
Medyo mahirap. Lalo na pag nag-uulan na ganyan. Mahirap.
Minsan po nagtatanim ng palay, kung ano po yung pwedeng pangkabuhayan.
Ayon sa kapitan ng barangay na si Lorena Pineda, karamihan sa mga residente dito ay mahirap lamang at nasa ilalim ng indigent family category ng Department of Social Welfare and Development.
Yung pong pinuntahan natin na Purok Uno, yung po sa ibabaw ng dike, yun po ang number one na indigent na sa aking barangay.
Upang makatulong kahit sa maliit na paraan namahagi ang U N T V at Members Church of God International ng pagkain sa mahigit limampung mahirap na pamilya sa barangay.
Malaking tulong na po nito, lalo na ngayon sa kahirapan ng buhay. <laughs>
Malaking tulong na po yun, lalo na po eh, nanganak ako. Maraming maraming salamat.
Ang pamamahagi ng food packs ay bilang bahagi ng public service kaugnay na pagdiriwang ng ikalabing isang anibersaryo ng U N T V. Samantala sa Barangay Del Pilar naman sa San Fernando City, Barangay Balibago sa Angeles City at San Matias sa Santa Rita ay isang clean-up drive ang isinagawa ng U N T V at M C G I bilang tulong sa kanilang Solid Waste Management Project.
Ang kahirapan lang doon dahil mahirap i-educate yung mga kabaryo natin, hindi nila sinesegregate yung basura.
Sama-samang nilinis ng ating mga kasambahay ang mga dumi sa kalsada at mga basura sa barangay na ikinatuwa naman ng mga residente.
Ina-appreciate ho namin at binibigyan ho namin alaga ang binibigay ninyong tulong sa amin. Maraming maraming salamat po.
Tutuwa naman po ang ating punong barangay sa dinami-daming uh, ng barangay. Napili po ang Barangay Balibago para po uh, sa kapakanan ng maraming dumadaan dito para po uh, kaaya-aya naman po sa paningin ng mga tao.
Libreng repainting naman ang isinagawa ng ating mga kasambahay sa bakod, bakal at entrance gate ng Anao Elementary School sa Mexico, Pampanga upang maging presentable sa mga mag-aaral at bisita.
Lalong luminis, gumanda, uh, napakalaking tulong at napakasaya po namin. Kay Kuya Daniel, uh, maraming maraming salamat po. Sana po uh, marami pa po kayong matulungan sa mga taong nangangailangan at Sa mga financial and spiritual support po.
Ang serbisyo publiko ng U N T V at M C G I hindi lamang natatapos sa isang araw, kundi regular itong sinasagawa bilang suporta sa adbokasiya ni Kuya Daniel Razon at Brother Eli Soriano na pagtulong sa ating kapwa.
Mula sa Barangay San Mateo, Arayat, Pampanga, kami ay bumabati sa U N T V ng eleventh anniversary. Live bigger!
Mula sa Anao Elementary School, kami ay bumabati sa U N T V ng Happy eleventh Anniversary! Live bigger! Yeah!
Mula sa Barangay Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga, kami ay bumabati sa U N T V ng Happy eleventh Anniversary! Live Bigger! Yeah!
Joshua Antonio, U N T V News Worldwide.